Hermeneutics, mahalaga ba to? Tara, pag-aralan natin. Po ba ang hermeneutics sa pag-aaral at pagbabasa ng Biblia? Isang araw po kasi ay meron akong nakausap, nakadiskusyonan sa internet at nagulat po ako at ang tanong niya sa akin is saan ko daw po makikita yung talata na hermeneutics bago siya po maniwala dun sa sinasabi ko. Ano po ba ang hermeneutics? Ang ibig sabihin po ng hermeneutics is the art and science of interpreting the Bible. Sa madaling salita, ang hermeneutics daw po ay isang pamamaraan na kung saan ay aalamin at iintindihin po kung ano yung sinasabi ng talata sa Biblia. So yun po ang ibig sabihin ng hermeneutics. Hayaan niyo pong magbigay ako ng simpleng halimbawa po, no? Halimbawa po, hinatid ako ni Papa sa trabaho. Ang tanong ko po, sinong naghatid sa akin? Papa ko? B, boyfriend ko? O si kaibigan kong baklang Papa ang tawag? Lahat po yun ay posibleng tama. Depende po yun sa exegesis at hermeneutics na iyong gagawin. Every time po na tayo ay nagbabasa at nag-i-interpret ng Bible, nasa dalawang kategorya lang po ang nagagawa natin, either exegesis or eisegesis. So, ibig sabihin po ng exegesis, kung ano po yung sinasabi ng talata, yun po yung ating inilalabas. Ang eisegesis naman po, meron kang idea at hahanapan natin ng talata o suporta na talata sa Biblia, which is wrong po yun. So, ang tamang approach po ng pag-aaral ng Biblia is yung exegesis po at hindi eisegesis. Bakit ba kinakailangan i-exegete natin ang isang talata or isang passage? Actually, kapag nag-exegete tayo, ang pinaka-purpose natin is makuha ang intended meaning ng author. Ano ba yung ibig sabihin ng author? Bakit niya sinabi yung talatang yon? At sa pag-exegete po, kinakailangan maging aware tayo sa tinatawag na historical, syntactical, grammatical, contextual background para mas lalo po natin maintindihan kung ano po yung ibig sabihin ng talatang ito. Tandaan din po natin na ang Bible po ay salita ng Diyos at hindi po pwedeng magkakontra yung isang passage doon sa kabilang passage na sinasabi ng Biblia. So kinakailangan kapag mayroong conflict ay titignan natin yung historical grammatical context para makita natin ito. Ngayon, another example based sa Word of God, no, sa Ephesians chapter 2 verses 8 to 9 na kung saan pinapakita lamang dito na ang salvation is not by works. Samantalang sa James, sinasabi na yung works na walang faith ay patay. So anong tama doon?
Sa panghalimbawa ay nasa may Romans na kung saan sinasabi doon kung sino daw po ang tumawag sa Panginoon ay maliligtas, at meron din naman po yung sa may Matthew na hindi lahat ng tumatawag sa Diyos ko, Diyos ko ay maliligtas. So ano pong tama doon? Since pareho po silang nasa Biblia, pareho pong tama yon. Depende again sa context, depende sa hermeneutics kung paano natin i-apply at kung paano natin iintindihin yung passage na yon. So yun po, mahalaga ang hermeneutics sa pag-aaral at pagbabasa ng Biblia. At kung nais nyo pong mag-aral pa about hermeneutics, I recommend po ito yung How to Read the Bible for All It's Worth po. Pwede po kayo makabili niyan sa mga Bible bookstore or sa mga national bookstore. So meron po niyan. Kung kayo naman po ay nagbablog regarding sa Bible, tapos hindi kayo aware sa hermeneutics, I suggest po no, na wag na lang po kayo magturo ng mga doctrine kung hindi po kayo aware sa hermeneutics. Regarding naman sa mga nanonood or nakikinig ng vlog, ay mag-ingat po tayo, no? So yun lamang po, at sana po ay natuto kayo regarding sa hermeneutics. Mahalaga po ang hermeneutics sa pag-aaral at pagbabasa or pag-interpret ng Bible. Pero para hanapin po yung Bible verse, yung word na hermeneutics ay syempre wala naman po kayo makikita sa Bible nun. Paki-like, subscribe, and share na rin po para updated kayo sa aking vlog.